Nay mong giingon kaniya.
Mag-unsa ka sa, mag-unsa ka sa imong birthday?
Eh, eh, katong tagaan.
Ha? Ay, naa may mga sanina din ha. Mga di ba daghan man to mga kuan. Ang shoes nimo imong gisukod? Igo.
Asuot na nako ang green.
Nindot no.
Ah.
Branded bi ana. Ay,
Ato yung imong giingon ba nga gihatagan ba?
kuan ba naa may mga panlalaki diha nga kuan kanang kaigo sa katong nakitaan man kanako gud nag ay nakitaan nako si G B nagkuan nagsakay og kanang kab- kabaw kauban si kuan Ate Jessica.
Ah, kato si Ate Jessica.
Nag,
Tita, tita, wala ko to.
si G B kaigo niya ang sanina.
Oo, gisuot niya.
Wow.
Nagpalit eh.
Sapatos.
Dinosaur ako aya. Dinosaur ako aya and kuan horse.
Ah, nagdula mo atong puzzle.
Ah, wala na ko nakuan.
Kato bang isa ka cartoon aw isa ka kuan katong lag, isa ka daghan kaayo mga color color.
Ana ah.
Naggiduwa ni G, ni G B. Wala ra nagubang tablet, wala na niya gilabay. Magunsa ka sa imong birthday, maglitson ka?
Anak na ni Papa.
Ha? <laughs>
Anak na ni Papa. Hindi mo giingon ba niya ba nga taga wala ba nimo gitagaan gitagaan man nimo si
Katong anak ni Ate Jessica ba kay naa man to'y mga sanina din na nga mga kuan daghan. Bas tagai pod basin ay kaigo.
Magali ko kaila?
Katong anak ni Ate Jessica wala ka kaila?
Manghod man to niya.
Dili uy.
Manghod to niya. Magali sila nakaanak.
Ate Jessica ba katong kuan na nagtabantay sa tindahan.
Magali wa man to sila anak.
Naa uy. Naa man gud.
Mana si Tito manghod to niya.
Naa man gud lalaki kauban gani ni G B. Nagsakay sila kabaw.
Ah, ko kabalo.
Hmm.
Manghod man daw to niya.
Ang suoton nimo magabi eh, kanang pares nga kuan pantulog kanang naay jacket ha kay bugnaw diha ha. Pati si Ha?
May aircon. May aircon.
<laughs> Magpadala ra ko nimo. Dungag pa mo.
Gusto na na sa pink. Kanang pink, oh. Kana.
Aman. Electric fan.
Ay, electric fan.
Mm. Day naa pa unta di ari mga kuan ka
Pusil-pusil. Ti- Mama, pusil-pusil. Nagamit na namo ni Tito.
pusil-pusil.
Tungkoy labod.
Gi gikuan giayo ni Tito John Ray nimo?
Mm, kabalo. Ako'y nakabalo.
Mm. Dayon ang mga sapatos imo nang gisuot nindot no. Zara biya na branded.
Ang naay isa nga di na ko maigo. Diri ara taman oh.
Dako man gud kag tiil. Asa ato?
Atong kuan goy katong puti dira oh.
Hala dili to nimo maigo ding.
Oh. Oh. Ah. Man so where is this?
Ka G B man na eh. Ay madi.
Wala pa, wala pa. Ako ka kuan. Man to.
Kana oni
Kani ang wala pa. Dala ako nasuot oh.
kang G B na. Kang G B.
Kuha man eh.
Kang G B na.
Nasuot gani na ako.
Aw, asa may dili maigo nimo?
Nasuot na. Wait lang.
Naa pa gani isa di ari nga kuan kanang unsay ngalan ani Nike pod nga shoes.
Asa man to? Lang.
Mag-arrange-arrange pud ka sa imong sapatos madi, tabangan nimo si Mama La. Dili mo kalat-kalat, inig human og dula sa kuan kana, dili maigo.
Niya. Oh. Oh.
Gamay.
Oh.
Itabi mo lang yan kay kuan na branded man na. Kang G B nay naigo nga shoes.
Wa pa man gipasuot. You were talking mo. You were talking mo.
Wala wala na ko nakakuan og chocolate ana oy, wala na naka unsa ni kanang butangan. Ay dali ra man nga pagkuan balot. Dayon kumusta imong eskwela?
Kira. Tag times. Basin perfect.
Ha?
Basin perfect.
Perfect.
Basin perfect akong score.
Tuon ka kinsay nag-tutor nimo?
Wala. Bilang na.
Ha?
Bilang na.
Magbilang ra ka?
Oh.
Di di ka magpatudlo ni Tito John Ray nimo.
Ah, magpukoy ko at sulat na times taman eight.
Mm.
Magsulat pa ko.
Mm. <laughs> Ugma pizza unsa day ugma thirty-one pa day ugma?
No. Ay, oh, thirty-one. Ay, thirty!
thirty ron.
thirty tinan karon.
Ah, thirty oh. Kitaan oh, tanawa sa kuan. Sa sa ni kalendar. Sabado.
Ay, ah, thirty.
Mm.
Ata,
Aman si G B.
thirty na lagi.
Aman si G B.
thirty na. Ha?
thirty na oh, kuan na lang three days na lang birthday na nimo. Pila na edad nimo?
Nine. Nag-una na si Denise.
Say nine.
Mag-nine.
Daoy eight pa ka.
Mag-nine ka, mag-nine.
Say mag
Nag-una si Denise, nine na siya.
Daoy mag eight pa man ka.
Na, mag-nine ako.
Hmm. Sa ka two thousand?
Na si Mama nalimot.
Unsa ka two <laughs> Unsa ka two thousand
twenty sixteen.
sixteen? <laughs> Sige ang mata. sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty.
<laughs>
Da otso pa hoy.
Oh.
Otso pa.
Eight lagi. Eight pa lagi na.
Gani otso pa ka karon birthday nimo, otso.
Ili mag-nine na lagi ko.
Hmm?
Mag-nine ako. Gauna na gani si Denise. Nag-nine na siya. Ha?
Magulang man si Denise nimo madi. Nauna man siya.
Gani mag-nine ako.
Nauna man siya gipanganak. Kuan two thousand sixteen, seventeen.
Hmm.
seventeen we-
Mag-nine ko, mag-nine.
Madi paminaw seventy, two thousand seventeen, one imong edad. eighteen, two. Tapos two thousand twenty-four. Unya two thousand twenty-five man ta karon nine na di ay.
Na? Na?
<laughs>
Ang tao.
Hala, nine na diay ka ding?
Ah.
Hala, dali ah, uy.
Pila na lang. Si G B kay sunod.
Dali ah di ay.
Five, mag-five na si G B. Wa pagyapon ka sa istorya.
Di pa siya mostorya. Basig kulang lang na maistorya-istorya. Pero mo moingon man siya og mama, papa, di ba?
Ate, body.
<laughs> Basin na late ra na siya.
Mga po siya, gay, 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 gay.
Late lang na, ang istorya ra na. Sige silag dula didto sa kuan pikas ni kaon na mo paniudto?
Wala pa.
Hmm. Kinsa nga ay daghan man mag
Hapit na mahurot ang kende.
daghan man mo baboy diha madi, di mag-ihaw og baboy. O maglitson.
Sa handa ninyo pista.
Sa pista naman ko sa Manila. Magtrabaho.
Ah, ito sabi niya.
Mangitag kwarta.
Daghan pag sanina diri ding, naa pa poy isa ka buok kuan Nike nga kanang sapatos.
Yaya gihapon. Eh,
Daghan kay diri ah. Wala man diay ni nakuan, dari man nabun
sa amo daw nimo nagikan. Amo.
Sa amo, mm, sa Dubai. Haman si G B.
Paligo.
Ah, paligo. Mamala. Sino nag-alaga ni G B made?
Ano? Ko? Mama.
Hmm.
Ko? Okay. Okay.
Dayon ayaw ikuan sa imong kuan. Asa man ang mga ubang teddy bear? Nasa imong kwarto.
Ano?
Nalimot nuwebe na diay ka ding.
Pero
Dili mo magkalat-kalat inig human og dula ibalik ra dayon para kuan dili kalat ang balay ninyo. Kana oh, pwede na nimo padulaon ni G B o naay mga bata dinha. Pero pag human og kuan, pag human og kanang sani kanang
Dula.
dula hipuson. Aron dili kalat, aron di masuko si Mama La. Basin kaigo to ni Denise Madi katong isa ka sapatos ihatag na lang to niya.
Ah!
Kung dili dili man kasigo nimo.
Nabalik ko.
Ningon ka dili kasigo unsa man guot nimo?
What is that? What is that?
Ha?
Naputi, imong higdaan.
Kuan, unsa ni kanang may samin-samin.
Ay,
Gihatag na lang to ni Denise basin kaigo sa iyang tiil.
bot. Kaya di kay Memes?
Kaila. Bata pa ka sa una, dako na na si Denise. Tambok ko na si Denise.
Tara mo, oh. Baw. Papong ko kabalo. Tara, ah.
Pakuan og battery ni Tito, ing napapalit ka og kuan murag double A man siguro ang battery ana.
Awa. Awa. Awa.
Unsa ang baterya na?
Bot.
Double A. Double A lagi. Palitan yung battery.
Bikog na na ni battery daan.
Wala. Wala na yung battery daan.
Kitra ba? Daw, di ni paglihok.
Niudto na ka madi. Kabalo naman siguro ko maghukad. Nine years old na di ka madi.
Mag nine.
Nine na. Tulo, tulo na lang ka adlaw. Nine naman ka.
Mag nine ako.
Nine. Nine na ka di ay.
Mag nine. Mag nine ako.
Okay. Nine na jud di ay. Kay seven man to atong two thousand twenty-three. Pagkaon na. Kay udto na. Kabalo naman ka maghukad, di ba?
Ari ra. Asa ko na?
Kanang simple simple ra nga cake ang paliton madi ha, dili na katong dako kay human naman kag eight. Jibe.
Do you want some hot girls? Do you have a crush on anyone? Uh, yeah. My girlfriend, Lee Raycorn. Oh, don't worry, I won't tell anyone.
O dira oh.
<laughs> Know who I have a crush on? Princess Bubblegum. No way. Oh, I do. I like her quite. Does it please you? The anchovies come in. Ha ha ha! <laughs> Who's hungry? Jake, you hungry? I'm hungry. All right, fair enough. Well, how about I make us some hot breakfast? That sounds good, actually. I'm gonna put my foot in it.
Oo.
Eating a part of me will bring us closer together.
Oh.
I'll get inside of you. <laughs> Dude, back. Yep, I just got back from the astral plane.
Dali, dali.
Where's your astral plane? It's on its way. Off.